Shoutout tayo mga idol sa lahat ng ating mga taga-suporta, sa lahat ng ating mga member na patuloy na sumusuporta sa atin buwan-buwan, sa mga nagbigay at mga nag-donate sa ating channel. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga bakers, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload, nababasa ko po ang lahat ng mga ito mga idol. Sa lahat ng mga nag-share at sa mga nag-like sa ating mga video, malaking tulong na po ito mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa utos nitong si Tata Banog, agad nang naglulundagan na ang mga aswang papaatake doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Parang mga pusa at mga aso ang mga ito na mabilis na tumatakbo at naglundag-lundag. Ang iba pa nga sa mga ito, doon na dumaan at nagpalundag-lundag sa mga baging na ginawang harang ng mga ito doon sa mga tao at papunta ang lahat ng mga aswang na ito sa kanila. Ilang sandali pa, wika nitong si Nanay Candida doon sa kanyang apo na si Abo. Tara na, Abo! Patayin na natin ang lahat ng mga ito. At kapag kumilos na din ang dalawang mga dibino, ako na ang bahala sa kanila. Magpakatatag ka laban ang maraming bilang ng mga aswang dahil ako na muna ang bahala sa mga pinuno ng mga ito. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, namumuti na ang mga buhok nitong si Abo at ang kanyang mga mata. Mas tumalas pa at humaba ang mga kuko nito sa mga kamay. Nang tuluyan naman na makalapit ang mga aswang doon sa kanila, at tuluyan na makaatake, biglang nawala itong si Abo sa kinatatayuan at pagkatapos agad nang sinakmala ang dalawang aswang na nakalapit na sa kanya. Naibaon agad ng bata ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig ng dalawang mga aswang na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Wakwak ang liig ng mga ito at mayroong matitinding pinsalang natamo. Bago pa maabot ang binatilyo, agad na nawala na naman ito doon sa kanyang kinaroroonan at napakabilis na inaatake nito ang iba pang mga aswang. Napadilat ang mga mata nila ni Supremo Lupos at Tata Banog nang makita nila ang ginagawa nitong si Abo. Inaasahan na nitong si Tata Banog na malakas ang apo ng babaylan. Ngunit hindi naman ito inaakala na ganon ito kalakas at kabilis na halos hindi nila masundan ng kanilang mga paningin. Samantalang ang mga aswang naman, walang magagawa ang mga ito dahil doble na ngayon ang bilis nitong si Abo kumpara sa kanila. Kakaiba na ngayon ang bilis ng binatilyo na halos maging sila hindi nila kayang sundan at hindi nila makikita ang pinanggagalingan ng mga pag-atake ng binatilyo. At ang isa pa sa mga ipinagtataka ng dalawang namumuno sa mga aswang na ito kung bakit nagkaroon ng mga matutulis na kuko ang binatilyong si Abo, samantalang hindi naman ito kabilang sa angkan ng mga aswang. Kumilos na din itong si Nanay Candida. Ang kanyang mga baging sa paligid, agad niyang pinagalaw ang lahat ng mga ito, maliban lamang doon sa mga baging na nakaharang doon sa mga bihag ng mga aswang. Lahat ng mga baging ng babaylan mayroong matutulis ang dulo at agad na humahagibis ang lahat ng mga ito sa ere. Pilit na inabot ng mga pagtarak ang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon, ang karamihan sa mga ito naglulundagan sa ere. Natuhog agad ang karamihan doon sa mga aswang na malapit sa kinaroroonan ng babaylan. Lima agad sa mga ito ang napuruhan at natuluyan. Tumarak ang mga baging nitong si Nanay Candida sa mga ulo at liig mismo ng mga aswang. Samantalang ang anim naman sa mga ito, malala ang mga sugat na natamo. Wika nitong si Tata Banog.
Kailangan na natin na makisali sa bakbakan, kapatid na Lupos. Dahil kung hindi, kapag hindi tayo agad tutulong at kikilos, maaaring mas marami ang mababawas at mamamatay sa ating mga tauhan. Sinang-ayunan naman agad ito ng supremo ng mga aswang at agad na umarangkada na din ang mga ito ng mga pag-atake papunta doon kay Nanay Candida. Balak ng dalawang magkapatid na Divino na unahin ang matandang babaylan dahil nakakatiyak ang mga ito. Kapag napatay nila itong si Nanay Candida, siguradong wala nang magagawa pa ang dalawang mga apo nito. Samantalang itong si Akiko, doon sa hulihan, mas marami ang bilang ng mga aswang na nakapalibot ngayon sa kanya. Gamit ngayon ng dalagitang babaylan ang kanyang mga baging na nakapulupot sa kanyang katawan bilang pananggalang. Nahirapan ang mga aswang na makakalapit sa kanya at kapag tinamaan naman ng mga pagkalmot ang dalagitang si Akiko, hindi naman ito tinatablan dahil nga sa mga baging na nagsilbing kalasag sa kanyang katawan. At hindi lamang bilang kalasag at pananggalang ang kanyang mga baging dahil nagagamit din ito ng dalagitang babaylan bilang armas doon sa mga umaataking aswang. Dahil bawat mga aswang na lumapit at magtatangkang umatake sa kanya, agad na matatamaan ng mga pagpitik ng mga baging ang mga ito. Ang mga baging na ito galing sa nakapulupot sa katawan nitong si Akiko at bawat tama ng mga pagpitik ng baging, mag-iiwan ito ng matinding sugat at matinding pinsala doon sa katawan ng mga aswang. Dahil ang ginamit ngayon na baging ng dalagita ay isang baging na sinturon ng mga engkantong timawa. Bawat tamaan nito sa katawan ng mga aswang, kahit na sa isang pagtama lamang, agad na maramdaman ng mga aswang ang sobrang sakit na parang nalalapnos ang kanilang mga balat. Kahalintulad ang mga baging na ito doon sa mga buntot pagi na kalimitan na ginagamit ng mga albularyo panlaban sa mga aswang at sa mga kampo na ng kadiliman. Anim na agad ang napapatay nitong si Akiko nang sunod-sunod niyang tamaan ang mga ito. Umuusok pa nga ang mga katawan ng mga aswang dahil sa tindi ng pinsalang natamo ng mga ito.
Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakalapit na din sina Tata Banog at itong si Supremo Lupos doon kay Nanay Candida. Galit na galit ngayon itong si Tata Banog dahil nga sa sunod-sunod na pagkamatay ng kanilang mga tauhan. Wika pa nga nito doon kay Nanay Candida habang umaatake ng mga paghampas gamit ang tungkod ng albularyong dibino. Gamitin mo ang lahat ng kakayahan mo, babaylan, dahil hindi ako magdadalawang isip na katayin ka. Sunod-sunod ang ginawang paghampas nitong si Tata Banog doon kay Nanay Candida. At habang umaatake ang babaylan, panay din ang pagbuka-buka ng bibig nitong si Tata Banog, na ibig sabihin lamang naglatag ito ng mga usal. Naramdaman naman agad nitong si Nanay Candida ang pamimigat ng kanyang buong katawan. Biglaan ang kanyang naramdaman, kaya agad na naalarma at naalerto ang matandang babaylan. Nakakatiyak ito ngayon na may tumamang usal na pamako sa kanya. Isang malakas na usal na pamako at galbo, dahil kahit sa lakas ng kanyang puder sa kanyang katawan, tinamaan pa rin siya. Ilang sandali lamang ang lumipas, tuluyang nakalapit na itong si Tata Banog at walang pagdadalawang isip na nagpakawala ito ng makailang bisis na mga paghampas gamit pa rin ang hawak nitong tungkod na ang dulo ay mayroong bungo ng dyablo. Tinamaan itong si Nanay Candida na nagiging dahilan para tumilapon at bumalandra ang katawan nito doon sa gilid ng malaking altar. Nagiging sanhi din iyon para mawasak ang altar dahil sa lakas ng pagkatama ng katawan nitong si Nanay Candida. Ngunit nang bumagsak na ang matandang babaylan sa lupa, nagiging putol-putol ito ng mga baging na ibig sabihin lamang bago pa ito tinamaan ng mga paghampas nitong si Tata Banog, nakagawa na at nakapaglatag na ng mga usal na linlang itong si Nanay Candida at nakagawa ito ng huwad na katawan. Napamura naman itong si Tata Banog. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang may pumulupot na mga baging sa katawan ng matandang albularyo. Nanggagaling ang mga baging na ito doon sa mga nabibiyak na lupa. Unang pinupuluputan ng mga baging ay ang mga paa ng matandang albularyo at napakabilis na umabot agad ito sa katawan at sa ulo nitong si Tata Banog, Sa mga pagkakataon na ito, hindi inasahan ng matandang albularyo na agad siyang mahuli ng babaylan. Mabilis naman na gumawa ng mga usal pangbasag itong si Tata Banog at bago pa siya maatake nitong si Nanay Candida, biglang nagiging lupa ngayon ang kanyang katawan na naagnas at humalo agad sa lupa. Napangiti naman itong si Nanay Candida nang makita niya ang mga pangyayaring iyon. Batid nitong si Nanay Candida na hindi din basta-basta ang kakayahan at karunungan ng matandang dibino. Dahil kahit na nahuli niya ito, nagawa pa rin itong makapaglatag ng mga usal na linlang. Mabilis naman na tumakbo itong si Nanay Candida. Nasa ubod ng bilis pa nga ng matandang babaylan, sa loob lamang ng 2 mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa kinaroroonan nitong si Tata Banog. Ngunit biglang humarang naman kay Nanay Candida ang supremo ng mga aswang na si Supremo Lupos na mabilis na nagpakawala ng mga pagkalmot. Napakabilis na kamuntikan ng mahagip at matamaan itong si Nanay Candida. Mabilis naman na nakayuko ang babaylan at gumanti agad ito ng mga pagtarak. Ngunit nasabayan pa rin ito ng supremo ng mga aswang, kaya kapwa tumama ang kanilang mga pagkalmot sa kani-kanilang mga katawan. Tinamaan ni Nanay Candida ang dibdib nitong si Supremo Lupos at tinamaan naman ang babaylan sa kanyang balikat. Kapwa na paatras ang mga ito. Napamura din itong si Nanay Candida dahil inaakala niyang mas mauna niyang mapatamaan itong si Supremo Lupos dahil nga sa kanyang bilis. Inaasahan itong si Nanay Candida na agad niyang mapinsala ang katawan ng Supremo dahil bukod sa kanyang ginawang malakas na pag-atake, mayroon pang nakabaon na mga malakas na mga usal pangkitil sa kanyang bawat mga pag-ulos. Ngunit napakabilis din pala ng aswang, wika nitong si Nanay Candida habang hawak ang kanyang sugatan na balikat. Punyeta, hindi ko inaasahan na napakabilis din pala ng aswang na ito. Batid kong isa itong dibino, ngunit mas mabilis pa rin ang kanyang kilos at galaw kumpara sa aking inaasahan. Kailangan ko ng dobleng pag-iingat sa mga sumunod na mga pagkakataon. Mukhang kakaiba din ang lakas mo, Supremo. <laughs> Nasasabayan mo ang aking tangan na bilis. Hindi ko inaasahan na kaya mo akong patamaan ng ganun kabilis na hindi ko nagawang maiwasan. Sagot naman itong si Supremo Lupus. Hindi ako magiging Supremo ng malaking angkan na ito kung hindi ako malakas, babaylan. Paano ngayon yan? Nasugatan mo nga ako. Ngunit kaya ko naman na pagalingin agad ito ng ganon kadali at kabilis. At pagkatapos ng pagsasalitang iyon nitong si Supremo Lupus, nakita nitong si Nanay Candida na mabilis nang naghihilom ang sugat na natamo ng Supremo habang nakangisi ito sa kanya. Huwag mong maliitin ang aking kakayahan dahil hindi kami mga ordinaryo at mas angat ang aming kakayahan kumpara sa mga pinakamalakas na angkan ng mga aswang. Tumayo na din itong si Nanay Candida. Wala na itong pakialam pa kung kaya ng Supremo na mapahilom agad ang bawat nitong matatamong mga sugat sa katawan. At ngayon, inaasahan na din itong si Nanay Candida na pati ang albularyong dibino kaya din na pagalingin agad ang bawat matatamong sugat sa katawan. Sagot naman nitong si Nanay Candida doon sa Supremo ng mga aswang. <laughs> Nakakabilib nga talaga ang mga dibino na mga katulad ninyo. Kakaiba ang mga kakayahan ninyo at mas angat kayo sa karamihan. Ngunit itanim ninyo ito sa mga isip ninyong dalawa. Hindi lamang ang mga katulad ninyo ang may tangan na kakaibang kakayahan tulad ng mga ipinapakita mo, Supremo Lupus. Ngunit sa aking paglisan at sa pagiging tagabantay ng kalikasan, marami na din ang mga natutunan kong kakayahan tulad nito. <laughs> At tulad din doon sa sugat ng aswang na si Supremo Lupus, mabilis lamang din na naghilom agad ang sugat na natamo nitong si Nanay Candida sa kanyang balikat. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, sina Supremo Lupus na naman at itong si Tata Banog ang sobrang nagulat sa kanilang nakita. Hindi kasi ito basta-basta na matutunan lamang ng mga albularyo at babaylan, maliban lamang kung mayroon kang tangan na kakaibang mga mutya tulad ng mga mutya ng mga limatok. Tanging sa kanilang angkan lamang mas madaling matutunan ang mga ganitong kakayahan at sa mga nagtatangan ng mga espesyal na angkan ng mga aswang. Wika nitong si Supremo Lupos doon sa kanyang kapatid. Nakapagtataka ang mga ito, kapatid na Banog. Bakit nagagawa ng mga ito ang mga bagay na hindi nararapat para sa kanila? Tulad ng binatilyong iyan, bakit nagkaroon ito ng kakayahan tulad ng sa atin ang pagkakaroon ng matutulis na mga kuko? Ngunit parang mas pulido pa nga ang talas ng kanyang mga kuko at ang babaylan na ito, kaya niyang pagalingin agad ang kanyang sugat ng ganun lamang kabilis ng tulad sa ating mga kakayahan. Sagot naman agad nitong si Tata Banog. Sa tingin ko, kapatid na Lupos, tulad ng kanyang sinasabi kanina, na sa kanyang pagiging gabay ng kalikasan, nakukuha at natutunan ng mga ito ang ganong klaseng kakayahan. Kailangan natin na madiinan ang ating pag-atake sa matandang ito. Kailangan natin na mawasak ang kanyang mismong sistema kung saan dito nagmula ang kanyang kakaibang kakayahan. Hindi sapat ang masugatan lamang para sa babaylan na ito. Tara na, kapatid. Sabay na natin na atakihin ang matandang ito. Ako na ang bahala sa mga pag-atake sa kanyang mga kahinaan. Kailangan kong mapasok ang kanyang sistema at mawasak ito. Iyan lamang ang tanging paraan para matalo din natin ang babaylan na ito. At kailangan din natin na mag-iingat. Batid kong hindi pa ipinapakita ng babaylan na ito ang kanyang tunay na lakas. Ilang sandali lamang pagkatapos ng pagkawikang iyon ng matandang albularyong dibino, agad na kumilos na ang dalawang magkapatid. Napakabilis na umatake na ito kay Nanay Candida habang inihanda na din itong si Tata Banog ang kakaibang usala na ang mga katulad lamang nila ang nagtatangan, mga usal na kayang pumasok sa sistema ng matandang babaylan. Tulad ng kanilang binabalak, ang sistema mismo nitong si Nanay Candida ang punteriya ng mga ito. Samantalang itong si Supremo Lupus naman ang aatake sa matandang babaylan direkta at balak na pahinain ang kalakasan nitong si Nanay Candida. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit na ang dalawang magkapatid doon sa matandang babaylan. Sa mga sandaling iyon, hindi na gumagawa pa ng mga usal na linlang itong si Nanay Candida dahil batid niyang agad na itong mapag-alaman at mapagtanto ng kanyang mga kalaban. Batid din nitong si Nanay Candida na itinaas na ng dalawang magkapatid ang kanilang mga usal na puder sa kanilang mga katawan. Kaya ang ginawa nitong si Nanay Candida, nagpalabas ito ng mga baging bilang depensa sa kanyang katawan. Batid niya at alam na niya ang bilis ng mga ito. At isang pagkakamali lamang, maaaring mapapahamak at matamaan siya. Kailangan niyang paghandaan ang gagawing pag-atake ng dalawa. Alam din itong si Nanay Candida na mayroong binabalak na ang dalawang magkapatid na ito para mapabagsak siya agad sa mga pag-ataking iyon. Biglang gumalaw ang mga baging nitong si Nanay Candida at pilit na inabot ng mga paghagupit at pagpitik ang dalawang magkapatid na mga dibino. Kaya pansamantalang napaatras itong si Supremo Lupus para iwasan ang lahat ng mga iyon. Ngunit ilang sandali lamang ang ginawang pag-atras ng Supremo ng mga aswang dahil mabilis na muling umarangkada ito ng mga pag-atake at agad na pinagputol-putol ang mga baging na pilit siyang inabot ng mga pagpitik. Samantalang itong si Tata Banog, gumawa din agad ito ng mga usal na linlang at huwad na katawan. Ginawa ito ng matandang albularyo para linlangin itong si Nanay Candida. Batid kasi nitong si Tata Banog na hindi sapat ang kanyang bilis sa bilis ng matandang babaylan. Kaya ang isang umaataking matandang dibino ay hindi na ang tunay na katawan nitong si Tata Banog dahil ang kanyang tunay na katawan itinago ito sa ilalim ng lupa ng albularyong dibino para doon na ito magsimulang umatake kay Nanay Candida. Nang mapalingon itong si Nanay Candida, nakita niyang nasa kanyang likuran na ang matandang albularyong dibino at nakahanda na itong umatake sa kanya.
Kaya mabilis niyang pinagalaw ang kanyang mga baging para harangan ang kanyang harapan, para hindi siya agad matatamaan ng mga ginagawang pag-atake ng Supremo ng mga aswang na si Supremo Lupos. At pagkatapos, hinarap niya itong si Tata Banog. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nabatid nitong si Nanay Candida na huwad lamang ito at hindi ang tunay na katawan ng albularyo. Ngayon, dalawa ang hinala nitong si Nanay Candida. Maaaring nasa kanyang uluhan ang kanyang kalabang albularyo o maaaring nasa kanyang paanan sa ilalim mismo ng lupa. Kaya mabilis na gumawa ng napakalakas na harang itong si Nanay Candida at hindi na niya inaalintana pa ang papaataking si Tata Banog dahil batid niyang huwad lamang ito ng kanyang kalaban na albularyo. Ngunit ang ipinagtataka nitong si Nanay Candida, nakaramdam pa rin siya ng presensya doon sa huwad na katawan. Kaya bago pa niya maiwasan ang ginawang pag-atake ng huwad na katawan, tinamaan na itong si Nanay Candida. At ngayon lamang niya napagtanto na kaya pala ng albularyong dibino na makapagpabaon ng mga usal na pangkitil doon sa kanyang ginawang huwad na katawan para magiging epektibo pa rin ang bawat pag-atake nito. Hindi man ganon kalala ang natamong pinsala nitong si Nanay Candida, ngunit sapat na iyon para magawa nitong si Tata Banog ang kanyang binabalak, ang pagwasak mismo sa sistema nitong si Nanay Candida. Biglang nabiyak ang lupang kinatatayuan ng matandang babaylan at mayroong napakalakas na puwersa ang bumalot agad kay Nanay Candida na nagiging dahilan para sobrang makaramdam ito ng lamig na hindi niya maintindihan. Nanginginig agad ang kanyang buong katawan at halos hindi na niya maigalaw pa ang kanyang mga kamay at paa. Parang mayroong nakayakap sa kanya na isang napakalakas na puwersa na pumigil sa kanyang mga kakayahan na magagamit ito sa ngayon.